Yan mga boss. Pinalitan natin ng sapin yung ating mga sisiw. Chinek ko yung mga sisiw ko kanina, boss. Mga boss. Ang pinapisa ko po sa sinalang ko sa aking incubator ay 20 piraso. Yan, 20 pieces po ang aking pinisa. Bibilangin natin ang lalaki. Tapos ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung gamit ko na pagkain. Yan. Ito po ah. Ayan, lalaki po. RRCN pure kanawayon. Yan. White streamer po sa lalaki. Ayan po, lalaki ulit siya, dalawa. Ayan. Ayan po, lalaki siya ulit, mga boss. Ayan. Tatlo. Yan. Ito po ay pinisa ng linggo. Tatlong lalaki. Ayan po, lalaki ulit ito. Yan, lalaki. Napakalusog nila. Yan. Apat na lalaki. Ito po, oh. Lalaki po. Yan. Lima na yung ating lalaki. Ito po ay lalaki din. Yan, anim na po. Lalaki. Ito po, lalaki ulit. Yan. Kanawayon, white streamer. 2, 4, 6, bali 7 na ang ating lalaki. Sa 20 po na pinisa ko yun ha. Ito po, lalaki. Ayan. White streamer, kanawayon. Ayan o. Blue legs. RRCN po ito, pure. 2, 4, 6, 8. May 8 na tayo na lalaki sa 20.
Ito mga boss, oh, lalaki ulit oh. Meron na tayong 9 na lalaki. Oh, ito mga boss, oh, lalaki ulit oh. Meron na po tayong lalaki na 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10. 10 na lalaki. Yan, ito po, lalaki din. Meron na po tayong 11 na lalaki. Ito po, lalaking lalaki talaga. Kumpleto na oh. 12, may 12 na tayo na lalaki. Ito po, lalaki ulit, 13. Sa 20 po na ating sisiw na napisa sa incubator ko, ay meron na po tayong 13 na lalaki. Yan, ito po, lalaki rin to. 14. Nang linggo lang po ito pinisa ng, ano ba yung linggo? March 17. Yan, yun lang po sila napisa, March 17. Meron na tayong lalaki na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. May 14 na tayo na lalaki. Yan. Pagkatapos po niyan, ipapakita ko po sa inyo yung gamit kong patuka na talagang subok na talaga na lamang ang lalaki. Ito po, lalaki ulit oh. Kumpletong kumpleto na agad. Ayan o, lalaki po oh. Meron na tayong 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 na lalaki. Ito po, lalaki ulit oh. Lalaki po ito. Kumpleto na rin oh. Ayan oh. 16. Meron na po tayong 16 na lalaki. Yan. 17 po. Picom. Yan. 17 na lalaki. Ito po ay kanawayon. Siguro lalabas ito ay kanawayon fruit. Kanawayon frost. Yan. Kanawayon frost siya. Paglaki. Meron na tayong 17 na lalaki mga boss. Ito, lalaki rin to. Ito. Ito, lalaki to. Baka ito yung binabae ko na palabas. Lalaki to. 18.
Ito rin. Ito, mukhang lalaki to. 50-50 to kung lalaki or babae. Kasi may binabay kasi ako eh. Pero sa tingin ko lalaki to. 50-50 lang to, pero lalaki to. Pang 19 na boss. Hindi natin i-declare na pang 19 siya na lalaki. O malalaman natin to. Mga 2 weeks. Ito mga boss, ang last pang 20. Yan, pang 20 siya. Ito, lalaki talaga to. Makikita mo na kagad sa mukha, sa ilong niya eh. Oh. Sa itsura niya, makikita mo na kagad. Tapos sa balahibo niya, ng 17 lang to. Makikita mo na kagad sa kanya na lalaki siya. Yan mga boss ha. Sa 20 na pinisa natin mga boss, sa 20 na pinisa natin mga boss, meron tayong 19 na lalaki. 20. Hindi pa natin sigurado yung isa, pero estimate ko siguro mga 20 to. Mga 20 siya kasi 20 pinisa natin. Lamang ang, sabihin na natin lamang ang lalaki sa papisa natin. Ngayon, ipapakita ko sa inyo mga boss yung gamit kong patuka. Yung gamit kong patuka na ginagamit ko sa mga hin. Dahil dati ay nasubukan ko na rin yan na talagang lamang ang lalaki. Ngayon, napatunayan ko na, ipapakita ko sa inyo. Kaya bilinag ko po ito. Yan. Ito po ay hindi po ako hindi po ako sponsor ng Thunderbird, hindi po ako sponsor o kahit ano pa man. Wala pa akong ini-sponsoran. Ito po ay patunay ko lang na talagang subok ko na ang Thunderbird. Ito. Ito mga boss oh. Yan. Successor Thunderbird. Ayan. Ito mga boss, subok ko na talaga to. May kamahalan lang siya ang kilo niya. Sa kung bibili ka sa mga tindahan, kasi per pack naman ako. Minsan sa poultry, mas nakakamura ng kunti. Pag dito-dito lang, mas mahal. Pero mahal naman kahit papaano, mas mahal siya ng kunti sa mga ordinaryong patuka dyan. Eh mas lamang naman ang lalaki. Kasi 'di ba, tayong mga breeder eh, ang hanap natin lalaki, 'di ba? Kahit sinong breeder, talagang ang hanap natin na gusto nating ipalabas ay mga lalaki. 'Di ba? Doon na tayo sa may kamahalan, gumastos man tayo, at least alam na natin na subok. Kaysa naman gagamit tayo ng mumurahin, kunti lang naman ang diferensya. Tapos eh Pagdating ng pisa, magsasabi natin, ay, ito lang ang lalaki, ito lang ang lalaki. Subukan nyo magpalit ng patuka, mga boss. Subukan nyo siya. Kasi ito, subok ko na talaga to. Marami na rin nagsabi, kahit nung mga dati pa, mga kakilala ko pa na sila na mismo nagpatunay na pag itong gamit nila, talagang subok. Mas malamang ang lalaki. Dahil sinubukan ko rin, talagang totoo. Kaya mga boss, kung kayo man ay gusto nyo ng lamang ang lalaki, ito oh. Yan. Thunderbird successor na ang gamitin nyo, mga boss. Ayan. At siyempre, yung ating ginagamit din na pagkain sa ating mga sisiw ay siyempre Thunderbird din. Ayan oh, mga boss. Ayan, Thunderbird. May tae pa nga oh. Yan. Kita nyo yan? BB Stag Booster Crumble. Yan. Or may tae. Yan. Day old to 1 month po siya. Yan. Talagang healthy po. Kasi simula nung 17 na pinisa sila, hanggang ngayon, healthy ang chicken. Siyempre hanap natin healthy. Gagamit tayo ng mumurahing patuka. Ang kalalabasan din naman ng sisiw natin, hindi healthy, di ba? Dito na tayo. Healthy ang chicken. Thunderbird din po ako. Yan, hindi po ako promotion ng Thunderbird ah. Pinapakita ko lang po yung totoo. Kasi subok ko na. Hindi naman ako magsasabi kung di ko subok eh. Eto oh. Yan mga boss. Thunderbird tayo. At ito pa. Ipapakita ko pa sa inyo yung simula sa sapul ako na nagmanok. Ilang taon na. Ito lang ginagamit kong pagkain ng aking mga manok. Ginagamit kong maintenance sa aking mga manok sa Batangas. Doon sa manukan ko sa Batangas, sako-sako ang binibili ko, Thunderbird. Bumibili ako 10 sako na Thunderbird. Enerton po yun ah. Na ang manok ko dati doon ay mas sobrang dami pa. Bumibili ako 10 sako na Thunderbird kasi ang isang sako ko umaabot lang ng halos 7 days. Isang sako lang yun. Sa dami ng manok, pinapakain ko mga manok ko. Ano yung sako-sako po yun. May mga resibo ako. Kung gusto nyong proof, pakita ko sa mga resibo ko kung ilang sako-sako ko, kung namimili ako. Thunderbird talaga, Enerton. At kung dito naman, ang pakain ko lang dito dahil ilang piraso lang yung nandito ko, Enerton pa rin, papakita ko sa inyo. Eto mga boss, oh. Papakita ko sa inyo ha. Oh. Hindi po ako promotion ng Thunderbird. Ayan.
Ayan o. Enerton pa rin po ako. Hindi po ako gumagamit ng kahit anong ibang patuka. Thunderbird na po talaga ako, subok na. Yan o. Hindi po ako promotion ha. Yan. Talagang ang katawan ng manok dito, matigas, buo, magaan. Yan, yan po. Subukan nyo kasi ako na mismo nagsasabi. Talagang magandang pangangatawan ng manok. Bukod sa buong buo siya, magaan na na matigas. Ang ganda ng hubog ng katawan. Talaga naman pag pumalo, talagang malakas. At ito pa po, pag galing sa day old na Thunderbird na crumble, ito po ang ginagamit ko. Ayan o. Thunderbird po pa rin ako. Ayan o. Kita nyo? Thunderbird pa rin ako. Oh. Ayan. 1 month to 1 to 4 months. Yan, Thunderbird po pa rin ako. Alam nyo kung bakit may ganito ako? Kasi ito po yung pinapakain ko sa mga RRCN ko. Yung mga kanawayon ko na RRCN, ito pong pinapakain ko. Ang ginagawa ko po ay binabasa ko para mas bultong katawan. Talagang sulit ang katawan, buo na matigas, na talagang healthy-healthy kalalabasan. Binabasa ko siya. Yan. Thunderbird pa rin po ako. Hanggang pataas po yan. Hanggang maging 4 up. Thunderbird, sunod na yan ay Enerton na ako. Yan. Hindi po ako promotion ng Thunderbird mga boss ha. Dahil subok ko na to. Sa tagal ko na napagmamanok, sobrang tagal na. Maliit pa ako, nagmamanok na ako eh. Kaya manok na talaga akong hobby ko. Kaya ngayon ang ginagawa kong hanap buhay talagang manok talaga ako. Nagbe-breeding ako. Yan. At ipapakita ko po sa inyo yung aking papakita ko po sa inyo yung aking incubator. Yan. May nakasalang po tayo. At ito pa po mga boss oh. Pinapakita ko lang sa inyo yung ginagamit ko rin oh. Ayan mga boss oh. Thunderbird din. Sa pagkukondisyon ko mga boss, Thunderbird ako. Ayan oh. Electrogen, Thunderbird po. Subok na talaga.
Ayan mga boss, papakita ko sa inyo yung ginagamit ko rin sa pagkukondisyon na. Ito talagang legit ito, totoo to. Lumalaban ako ng 3 hits, ulutan. Nag-champion ako sa 3 hits. Tapos lumalaban ako sa 2 hits. Ilang beses na rin ako nagcha-champion, sinasama ng swerte. Ito lang po ang ginagamit ko. Ayan po, patunay yan oh. Thunderbird lang po ako. Yan, Bixan. Yan, subok na. Actually, ito nga, oh, kunti na lang ang laman oh. Ito, nasa kalahati pa ang laman. Ayan, makikita nyo naman oh. Ito, may laman pa, kakaunti na lang. Yan oh. Subok na to mga boss. Simula noon, ito na talagang gamit ko. Ayan mga boss, ipapakita ko rin sa inyo yung aking incubator. Ayan o. Ayan po yung aking incubator. Ayan po oh. Ayan. Ayan ang aking YouTube channel. Ayan. ALLIAH GAMEYARD TV VLOG'S. Ayan po, may nakasalang po tayong itlog. Ayan. Ang nakasalang po nating itlog ay 120 eggs. Yan po. 120 eggs po ang nakasalang natin na eggs. Ayan, makikita nyo naman. Ayan o. Iilaw po yan mamaya. Kaso matagal pa. Ayan. Tayo po ay nagbe-breeding. Ayan po. Kaya yung sinasabi ko po na ginagamit ko ay totoo po lahat yun. Yan, hanggang dito na lang. Thunderbird. Baka naman, Thunderbird. Yan, good luck. Shee!